Hello mga kapads. Magandang hapon sa inyo. Kararating lang namin galing ng Carmona, Cavite. At maaga po kami nakauwi kasi medyo magandang panahon. Walang ganong traffic. Kaya kasama si Jesu Cristo ang kasama. Kaya nandito na kami ngayon sa aming opisina. Yung truck na yan. Yung mga kasama ko nandito. Ito yung pogi kong kasama. Ay, kaibigan, sorry. <laughs> Pogi. Yung babaero. <laughs> Ito pala si Chris. Ito pala si Joseph Alboro. Nakasimangot siya. Vlogger din yan. Ay, mga kapads, salamat at sa lahat ng mga followers ko, nagpapasalamat po ako sa pag-like at share nyo sa videos ko. Eh, kahit paano talagang nakakatulong. Ito po yung dala namin. Ito yung pick up namin sa aming planta. Ito yung mga canopy na ilalagay sa pick up. Yun ang mga pinipick up namin. At saka dadalhin namin dito sa Maynila. Medyo may kabigatan nga siya. At medyo ingat kami, nakatali po siya. Nakatali po siya. Kailangan maganda yung pagkatali kasi mag-uuntugan ng dalawang salamin sa taas. Yan po yung mga canopy na nilalagay sa mga pick-up. Kaya kayo kung gusto nyo maglagay ng canopy, dito lang sa Kerry Boy. Makikita niyo yan. Eh, type nyo lang yung ano, mahanap nyo sa Facebook yung Kerry Boy. Lahat ng mga accessories meron dito. Yan mga pads. Update ko lang kayo sa mga iba kong mga videos, okay?